Hain kamo dapit? May Jollibee? Ayaw pag-iwas na Jollibee, ha? Bangin ka daw po. Ayaw pagpinag-istorya. Oh, sige, sige. Mga 20 minutes, ada na ako. Oh, sige, sige, okay.
Ang lakas ng ulan dito sa Skyway. Oh.
Lakas ng ulan.
Ito yung ulan na hinahanap sa probinsya para makapagtanim.
<laughs> Parang may ipo-ipo. Lakas ng hangin.
Oh. Hindi na makikita yung kalsada.
Grocery pala 'to eh. South Supermarket.
Lakas ng ulan, bigla na lang umulan. Init-init kanina. Tapos may kasama pang hangin. Parang may bagyo na naman siguro. Ang lawak ng airport, mga idol, oh. Dito tayo sa part ng Merville. So, nasa part po tayo ng Merville, mga idol. Pagtawid nito, pagbaba nito ay sa ano na, sa may Kaingin na. Tapos, yun, pa-Multi na kami. Kasi sa Multi kami baba. Oh. Ayan, mga idol, yung airport, oh. Napakalawak ng airport. Tanaw na tanaw yung kabilang ibayo.
Maghapon yung ulan ng dinanas namin ngayon mga idol. Mula umaga hanggang hapon, puro ulan. Kasama ko mga idol, oh, inantok na. Oh. Idol, what's out dyan? <laughs> Inaantok na kasama namin dito. Ito, umuulan.
Mag-ingat kayo palagi dyan.
Masarap dito kasi pag umuulan, naglalaro ng golf, eh, no? <laughs> Masarap pag umuulan, naglalaro ng golf. <laughs> Ayan, mga kasama namin ngayon. Galing kami nagbiyahe. Malapit na kami sa bodega.